Ngayon mga katapers, paakyat na kami doon. Papasok sa looban ng gubat. Itong masukal na bahagi ito talaga.
Dito tayo mga katapers.
Akyat tayo.
Alay kayo dito. Pasok tayo sa loob. Dito sa gitna ng kagubatan na maraming pukyutan.
Huwag lang sana.
Tatakbo tayo ngayon. Baka may pukyutan dito kasi dito yung pukyutan.
Maglagay tayo ng pantakip sa ating mukha kasi mahirap na pag may bubuyog. Yan.
Uy, sulod din.
Ang aming cameraman pala si Nirvana Emmanuel. I-follow niyo siya sa ano niya, Facebook. Ito ganito kahirap mga katapers yung daanan sa mga tappers talaga. Akyat, akyat. Ay, baka nakita niyo. Ay, punit. Akyatan talaga dito. Post na naman na. Another na naman. Ano ba? Another na po dito. Dugtong, dugtong. Ayan. Ah, gapang-gapang tayo dito mga katapers. Ayan na, ang hirap ng daanan. Wala pa kasing kaming ano, mga dala. Mamaya, ang hirap talaga pag marami ng dala. Simula pa kaming mag-harvest. Ayan, nawala na yung kamera namin. Kasi mahirap. Patag na pala to. Bago lang na ano.
Oh, mahirap naman. Paano kayo yan?
Ako dito talaga ang pinakamahirap.
Ito, daan.
Anod na.
Walang daanan.
Wala na talagang daanan pala. Patay tayo nito. Doon na talaga tayo bumalik. Ano, kabila. Ako mga katapers, dyan pa naman kami dumaan ngayon. Tingnan nyo. Napakalalim na. Sana kami ngayon aakyat.
Nako.
Doon kayo magdaan, oh, kabila.
Hindi kami makadaan dyan.
Doon kayo magdaan, kabila.
Tanggalin nyo yung ano, tabla. <laughs> Hindi makaya kasi nabardaw na pala.
Sige, doon mo.
Ay nako. Buhat-buhat natin. Oh. Oh na. Hanap na lang kaya tayo dyan sa kabila. Yan. Tapos.
Ako.
<clears throat>
Pause.
Pause na.
Sige.
Dito, huna tayo mga katapers. Ah, hirap dito ng daan dito. Akyat, baka mabali tong ano natin.
Wala tayo.
Dinadaanan natin. Ano to?
Ito pa sana.
<coughs>
Talikod ka man sana.
Grabe mga katapers, oh. Ito ang magandang daanan. Dapat palaging ganito. Ayos to ah. Ayos to, 100% mga katapers. Ayos yung daanan.
Ay, kigwa.
Medyo mahirap nga lang eh. Tingnan mo kasama natin. Yan makakyatan.
Patulungan mo ba?
Mabigat ang katawan yan.
Aray ko.
Ano yan?
Patulungan mo si mama pa.
Hihilain natin ha.
Aray.
Para tayo naghila ng karabaw.
Eh, sandali. Ayo, ayo, ayo. Sila na ako. Ano?
Oh.
Hindi na pwede.
Oh.
Tulungan ka nga. Ayaw mo pa.
Mag kangaroo style tayo dito. Aray ko. Kailangan tayo mag squatting.
Palibhasa, mabigat ang katawan niya.
Ang laki pa, ang dami pang dala natin. Ay, thank you Lord.
Oh.
Sa wakas, nakaraos din, mga katapers.
Pause na ko. Pause. Oh.
Hirap. Ah, malaki na namang batang. <laughs> Punong kahoy na napupok na. Ay, grabe itong mga illegalista talaga. Kain.
<laughs>
Ingay, kahit nandito ba sa loob ng gubat.
Okay.
Marinig mo pa yung mga illegal logging.
Sakit.
Tingnan nyo.
Uy.
Paano ito ma-virgin forest? Wala na. Ubos na yung malalaking kahoy. Para na lang maliliit na natira. <laughs> Ah. Ara, masigaw. Ambot na pa ba na sulod diha? Tungkol sa bugin ba na?
Uy.
Oh. Ano? Ayos lang.
Ayos ang buhay.
Oh. Narinig niyo yung sinso?
Ayos.
Oh. Umaandar yung sinso nasa itaas natin. Sabi nila, virgin forest to. Parang hindi yata totoo yan. Mas virgin pa yata si Lola Basyang <laughs> sa gubat natin. <laughs>
<laughs> Ganito na nga oh. Kitang-kita na maliwanag na sa loob ng gubat kasi ubos na mga ilegalista. Ah, kami lang yung taga-saway ng mga pasaway. Diyos na naman. Ang hirap talaga na dito. Hirap ng mga daan. Kalabusan na yung aming buko.
Ano man to, ma? Uy. Ah! Ouch.
Wala ka pang piring. Balot. Ay, ay. Na.
Asa naman mo din ha? Asa naman ang almasiga? Ha? Ayun, madilim na naman mga katapers. Sige, akyat na. Ito na naman mga katapers. Mahirap na naman na ano? Dito na naman din, mahirap na naman tayo. Daanan natin.
Huwag magkumpiyansa dito ha. Baka malaglag ko.
Kumpiyansa ka dito, magbagsak ka. Bangin. Akyat tayo.
Ouch.
Ito mga, come on, mga forest ranger.
Hala ma, okay. Ma, tulong. <laughs> Ah, nalipit yung paa ko, ma.
Ikaw, cameraman nagdala-dala.
Ma. Ouch.
Sige lang pasubasog. Ha?
Ma, kunin mo.
Mira. Siya na naman. Paakyat.
Oh, muntik nang malaglag. Ko. Ouch. Ah. Pagod.
Sana yung mga igil dito, nawala na. Naingayan sa mga chinso. Na parang mga gangis. Tumutunog, parang mga crickets. Uy. Dilim na naman. Saan na ba tong daanan dito? Siyempre kasi ito ang mahirap. Pinakamahirap talaga. Sa loob ng gubat, ganito. Grabe. Aray. Tayo na naman yung humawak ng kamera. Kasi sige na lang ka. Subasob yung kasama natin. Sa loob. Wow. Tingnan nyo. Oh. Ang dami. Ano to?
Sama ko ng mushroom.
Napakaganda oh. Grabe mga katoppers. Ang ganda oh.
Mushroom. Ay, wala. Okay.